Dito kami sa Total, Shell. Magpapapalit ng barya. Ayan. Ginagalugad namin ang mga gasolinahan para magkaroon kami ng barya. Padalawang gasolinahan na namin itong dinaanan. O, siya. O. Hanap ng barya. Ito yung unang <laughs> gasolinahan. Napapalit namin. Yan. Para kami magkabarya. Lahat ng gasolinahan, iikutan namin. Oh. So, may bit-bit na siyang barya. <laughs> Padalawang gasolinahan. Second stop over.
2,000 na.
2,000 na. Oh, meron pa? <coughs> Hirap na walang barya. Kaya, yan, ikot ang punta sa mga gasolina. Yan, may isa pa. Total.
Hindi na sa Total, sa kwan na lang. Hindi sa
Saan? Nakakadalawa na kami.
Refill.
Ah, dito sa refill. Magkatabi kasi ang Total at ang refill. Yes. Ayan. Second stop. Ay, third stop namin ng gasolinahan. Diyan siya magpapapalit naman ng barya. Okay. Ayan. <laughs> Pang 3,000 namin na barya. Ayan.
3,000 na.
3,000 na. Okay na.
Thank you, Lord.
Ayan, naka 3,000 na kami ng mga barya. Ang dami na nito. Isang gasolinahan, 1,000. Oh, di ba? So, bukas uli, mamomroblema. Oh, yan, ang dami. Yan. Okay? Yan. Thank you very much. Happy watching.